Hindi ka niya iiwan at mamahalin ka niya hanggang dulo. Kung ang inyong pag-iibigan ay nagkakalabuan na at para bang hindi na siya katulad ng dati, ay gawin ang spell na ito. Hindi mo kailangan ng marami. Ang kailangan mo lamang sa paggawa ng spell na ito ay ang paggawa nito sa tamang oras at araw. Makinig sa bawat detalye na kailangan mong gawin. Una, dapat ay gawin mo ito sa full moon. At dapat ay simulan mo ang spell na ito sa saktong alas onse ng gabi. Kailangan mo ng isang malinis na papel, honey at petals ng bulaklak. Sa papel ay isulat mo ang buo niya at totoong pangalan. Sunod ay titigan mo ang kanyang mukha, maaaring sa cellphone lamang. Pagkatapos ay pumikit ka at ilarawan sa iyong isipan na kaharap mo siya. At habang kaharap mo siya, ay sabihin mo ang nais mong mangyari sa inyong relasyon na para bang kinakausap mo siya. Sunod ay gamit ang iyong kanang hintuturo, ay balutin mo ang isinulat mong pangalan ng honey. Saka ilagay ang limang piraso ng petals ng paborito mong bulaklak, saka itupi ang papel. Itago at iipit sa iyong damitan ang papel hanggang sa susunod na full moon. Kapag dumating na ang oras, kuhanin mo ang papel, buksan ito, saka tawagin ang pangalan niya ng labing limang beses. Punitin ang papel at ipalipad sa hangin kasama ang petals ng bulaklak.